Po si Snoopy, ayan, ang aming bagong alaga. Ah, ititraining po siya ng basic obedience at behavior. Ayan, kasi po nangangagat po siya. Nakagat na po niya ang kanyang daddy. Ayan. May aggression din po siya ng bagya sa uh, kapwa niya, aso niya. Ayan po siya. Snoopy, no. Ayan po kung napapansin po natin. Snoopy, no.
Kay boy, kaya hindi ako pwede maglabas dito.
Meron po siyang bagyang galit pa. Siya po ay iko-correct po namin ang behavior. Ayan. Tapos basic obedience.
Nakatingin siya sa akin, sabi hindi ako masama yan.
Ayan po siya. Snoopy, stay.
Sabi niya, ay putot to, putot.
Ayan po siya. Good boy, Snoopy.
Ako kasi Kuya Nick, may dugong buboy ka eh.
Good boy. Stay lang.
Buboy napapamit ko.
Huwag magagalit.
Ako dugong buboy.
Magagalit si Kuya. Ege.
Snoopy! Bati tayo, Snoopy! Ha? Good boy yan si Snoopy. Okay na. Hmm. Kalmado siya pag ganyan eh.
Stay lang.
Nabigyan mo na akong please.
Ayan po si Snoopy. Snoopy! Ah, kaya nga pala po daw siya nangangagat kasi po minsan napagalitan po ng kanyang mami daddy. Una ng kanyang daddy, pinalo po siya ng tsinelas. Eh, ngayon po nagalit po siya, kinagat po niya ang kanyang daddy. Sumunod po ang kanya pong mami, ganun din po. Kaya po pinadala po siya dito sa amin para maikurik namin. Bali siya po ngayon ay nasa three days pa lang po sa amin. Pero nagpakita na po siya ng kabaitan kasi pinakitaan din po namin siya ng kabaitan at pagmamahal or lambing. Kaya po ayan po, napapasunod ko na po siya. Snoopy, sit! Good boy! Yes! Good boy! Stay lang! Ayan po, kita naman po natin pag sabi ng sit, umupo po siya. Uh, hanggang dito muna po ang aming video ni Snoopy. At sa susunod pong mga video ko, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po siya i-training ng basic obedience. Uh, maraming salamat po ulit. Uh, huwag po kalimutan paki-like, share po ng aking video ng kay Snoopy. Uh, maraming salamat po.